Netizens nagulat sa mga naging rebelasyon ni Kim Chiu tungkol sa kanila ni Paulo Avelino.
Chikatezz Today.
Sa panayam sa KimPau, dinaan na lamang sa biro ni Kim Chiu ang patungkol sa naging kissing scene nila sa cabinet ng aktor na si Paulo Avelino sa series nilang What's Wrong with Secretary Kim, na talaga namang pinag-uusapan, at nag-viral pa. Natanong sa Chinita Princess kung nahirapan ba siya, o naging madali lang ba sa kanya ang naturang eksena. Natawa na lamang si Kimi sa naging sagot niya.
Was that difficult? Was that easy?
Grabe naman yung difficult, tsaka easy.
Why?
Normal.
<laughs> Ay, wow!
Normal.
<laughs> Ay, wow!
Inamin din ni Kim na kinabahan daw siya sa kanilang eksena ni Paulo dahil sa hiya. Ayon kay Kim, nakakakaba daw gawin yung eksena na yon, at para nahiya rin daw siya, as dalagang Pilipina, binigay na lang daw nila ito ng one time big time, mas maganda raw yung mag-edit ng bawas kaysa kulang. At baka daw kapag inulit-ulit nila ni Paulo ang ganong eksena, ay maging sila na, sabay tawa ni Kim.
Ano naman, ah, syempre nakakakaba gawin yung eksena na yun. Tsaka, nakaka, parang nahiya din ako. Pero parang, as a dalagang Pilipina, yeah.
Yes. As a dalagang Pilipina. Oo.
<laughs> Medyo nihiya ako, pero inano ko na lang sa kung ano yung, para hindi na kami ulit-ulit.
Yes.
Nakapag inulit-ulit yung kami na.
Oh.
<laughs> Nakapag inulit-ulit yung kami na.
Oh.
No.
Iconic scene yun mula sa original series, kaya naman isinama nila, kapwa na rin naman, mature ang characters na ginagampanan nila, at hindi nakatakataka kung gawin nila ang ganong kissing scene.
Siyempre, siyempre pag ano, siyempre, hindi pa nagsisimula yung Secretary Kim. Laging lumalabas na mga fan talaga ng show. Naku, ito aabangan talaga namin to kasi very iconic to. So kami naman, sobrang na-pressure kami kasama si Direk Chad. So parang sana, ano, sana hindi natin ma-fail yung mga fans ng Korean Secretary Kim. Sana may ibubuga din yung Philippine version.
Malakas daw talaga ang chemistry ni Kimi at Paulo, kitang-kita kung gaano daw ka-realistic yung kissing scene nila.
Chikatezz Today.